Siyempre. Ang ganda ng panahon. Ang laki ng araw.
Oo nga, buhay na buhay oh.
Sakit sa mata.
Kaya nga eh.
Yung maganda niyan, yan yung mga nalipad na ano, talahib.
Kapag wala ka nito listahan na to, ang hirap. Hindi mo alam.
Nasaan? Ba't pa? Hindi mo pa, wala kang papel, ganyan lang.
Ito na. Ito na. Ito yung galing sa opisina.
Okay. May number ha, number 31! Galicia! Ano yung point guard?
Alfredo, number 35.
Mali pa number.
Salamat, sir, ah.
Sige ho. <laughs> Dagang talahib. Kakain ako. <laughs> Diretso bunganga ako.
Sa'yo yan, oh. Ha? Sa'yo? Wala lang. Ako lang yung list mo.
Ang ganda ng panahon ngayon. Ito yung dating malaking kanal. Oh. Nung bata kami, diyan kami hindi naman naliligo. Sa may tulay dating kahoy dyan eh. Bago makarating siyempre doon, dadaan ng tulay na malaki. Ganda ng panahon, ang ganda ng bundok. Ngayon pala nagdadatingan yung ibang mga titinda. Yan, maglalakad na lang papasok.
Sabi ko, matabang nga. Betty na bili kayo. 20 yan.
Unang bola, ang fruit juice. Ito shawarma.
Tayo ka, hindi na tayo nakapila.
Fruity na naman. Siomai. Scramble, hobbit siomai.
Pansit bato. Matigas pa yan, bato. Siyempre ang bukid. Na? Uy, mga bracelet. Uy, may rambutan dito. Kilala ko yung t-shirt na yan. Ako rin nag-design yan. Yung ano, Labran, no? Yung trabaho ko noon eh, nagdi-design yan. Yeah. Sa tourism yan. Ito, mga laruan to sigurado. Oh, lakas ng hangin! Oh, may shawarma rin dito sa kabila. Nga, bossing, medyo okay na, no? Yeah, alay lakad ngayon. Ay, ikutin ko lang, oh. Nandun, nakapark doon. Baka sabihin hindi nasunod yun, no? Ha? Eh, dito, umaga? Oh, buti naman. Yan, kitang-kita tuloy kung may magkakalata. Walang mga sasakyan eh. Sigawan nyo na lang. Ayos yan. Yan ang naman nare-reklamo eh, yung kalat eh. Yun, may bago. <laughs> Yun pa isa. At least nabibilang na. Madali na linisin yan. Pag nasanay yung tao na huwag magkalat talaga yun. Wala nga lang talagang basurahan doon, no?
Request kayo sa mga konsehal. Tsaka tatakbo.
Ako nga, re-request ko sa
Eh, ganun ba? Tarpaulin? Oo, sa mga konsehal. Kaso may mukha nila. <laughs> Ikot mo na ako. Oo. Siomay. Ito, mahiwagang mais. Oh, may tindahan ng LPG. Wala. Hindi ko nga may suot eh.
Sana ginawa mo ng barangay captain.
Wala, walang cap na barangay captain. Uy. Atay, it's atay. Oh, ito naman yung mga shirt na hindi pa pwede sa akin. Ayan. Isang lakaran, okay na. Tapos pabalik, uwi na. Gutom uli. Hindi ko tinutulak yun. Oh, mga merienda ha. Uy, bag. Tsaka yung huli, ay nagtitinda ng ice cream. Doon.